Makailang beses ko na rin naitampok ang pakikipagtunggali ni Padre Pio sa diyablo kung saan siya ay kalimitang binugbog nito. Sa episodyo ngayong araw, aking ilalahad kung paano ito nagsimula. Mula pa sa kanyang pagiging pari ay sinubukan na ng diyablo na agawin siya mula sa ating Panginoon. Ngunit dahil di siya nagtagumpay, dinaan na lamang niya ito sa pambubugbog sa kaawa-awang santo. At siyempre, di naman ito mangyayari kung di ito pinahintulutan ng Diyos. Batid ng Panginoon na maiibsan ng prayle ang mga ganitong matinding pagsubok at di naman siya binigo nito. Magandang araw po sa inyong lahat. Narito pong muli ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid, upang maghatid na naman sa inyo ng isang yugto sa banal na buhay ng mistiko at banal na si San Padre Pio. Huwag bibitiw at manatiling nakatutok. Ang mga biyayang dumating kay Padre Pio ay kinakailangan dahil ang mga espiritual na pagsalakay ng diyablo sa laban sa kanya ay tumaas din sa tindi. Isang gabi habang nagdarasal siya sa harap ng isang imahe ng Sagradong Puso ni Jesus sa maliit na bahay na bato sa Piana Romana, nagsimula siyang magkaroon ng problema sa pagtutok ng kanyang isipan. Hindi ito karaniwang problemang nararanasan niya. Ngunit hindi panloob na pagkalito o pagdududa ang nakakagambala sa kanya. Iyon ay ang nakakatakot na mga hiyaw na naririnig niya sa labas na sa kabukiran. Pagkatapos ay may kumatok sa dingding o sahig ng bahay. Nagsimulang maramdaman ni Padre Pio ang presensya ng masama. Binaliwala niya iyon at sinabi, "Hindi ngayong gabi, Satanas, wala kang kapangyarihan dito." Ipinagpatuloy niya ang kanyang mga pananalangin. Sinubukang hadlangan ang mga abala at ang mga lumalalang kadiliman sa silid. Biglang may lumipad na panga mula sa estante at nabasag sa sahig at iminulat ni Padre Pio ang kanyang mga mata at napatalon siya. Lumitaw sa silid ang mga kasuklam-suklam na nilalang na may karumal-dumal na anyo. Mahaba, baluktot na mga hayop na gumagapang ang mga binti at masasamang figura na may payat at na nanununggab na mga daliri na gumagalaw upang dakmain si Padre Pio at lamunin siya ng buo. Si Padre Pio, gayunpaman, ay sanay na sa mga pakulo ng mga demonyo at pinagtawanan lamang niya sila. "Kailangan mong gumawa ng mas mahusay kaysa dyan upang ihiwalay ako sa aking Panginoon," sabi ni Padre Pio.
Ang mga demonyo ay napaungol sa galit, inihagis ang kanilang mga sarili kay Padre Pio at umiikot sa kanya na parang buhawi. Napahagis siya sa sahig, kaya nawalan siya ng hininga. Sa kaguluhan, lumipad ang unan mula sa kanyang kama at sumabog at nagkalat ng mga balahibo nito. Binuksan ang mga aklat, mga pahinang nagpapalipat-lipat ng mag-isa na itinapon sa buong silid. Ang mga upuan sa kanyang maliit na mesa ay ibinalibag sa dingding. Napaungol si Padre Pio nang maramdaman ang tadyak sa hindi nakikitang mga paa na tumatama sa kanyang sikmura. Ang buong bahay ay ginulo ng malademonyong kalansing at ingay. Isang kaguluhan kung saan ang tanging nauunawaan ni Padre Pio ay ang mga matinis na kalapastanganan. Ibig sabihin yung kanyang naririnig. Mga iyak at malalaswang salita at binibigkas ng mga masasamang espiritu. Nakayuko tila isang bola, ipinikit ni Padre Pio ang kanyang mga mata at itinakip ang kanyang mga kamay sa kanyang mga tenga upang hadlangan ang masasamang hiyaw. "Sasawayin ka ng Panginoon, Satanas," sigaw niya. Nagpahayag siya ng mga panalangin kay Maria, San Miguel at sa kanyang anghel na tagapag-alaga. Binanggit din niya ang pangalan ni Kristo at ng Banal na Trinidad at binigkas ang mga sipi mula sa mga awit o salmo. Sa wakas, makalipas ng ilang minuto, namatay ang kaguluhan. Humupa ito. Natahimik ang lahat. Umumpo si Padre Pio at binuksan ang kanyang mga mata. Ang munting bahay ay nawasak. Bawat libro, pinggan at bagay ay itinapon sa sahig. Napunit ang mga kumot sa kama. Nabaliktad ang mesa at upuan at ang mga balahibo ng sumabog niyang unan ay nagkalat sa buong silid. Ang tanging bagay na hindi nagalaw ay ang imahe ng Sagradong Puso ni Jesus sa dingding. Tinitigan ni Padre Pio ang nag-aalab na puso ni Jesus at malamyang nagkrus sa sarili. Bumulong siya. Pagapang na tumayo ang bugbog na prayle at isinandal ang likod sa malamig na pader ng bahay. Itinaas niya ang kanyang abito, sinuri ang mga bughaw ng mga pasa na nagsimula ng lumitaw sa kanyang mga binti at tiyan. Isa lamang ito sa mga maraming pangyayari sa buhay ni Padre Pio. Isinulat niya ang tungkol sa mga pangyayaring ito kay Padre Agostino na nagsasabing, "Binugbog nila ako ng labis na sa tingin ko ay napakalaking biyaya na nakaya kong panindigan ito nang hindi namamatay."
Nang matanto na si Padre Pio ay hindi mahikayat na magkasala laban sa Panginoon, sa kabila ng tukso, ang diablo sa galit ng pagkadesperado ay ibinunton ito sa pamamagitan ng pagpalo at pagbubugbog sa kaawa-awang prayle. Sa mga tuwid, sa kabila ng lahat ng panunukso at panunuya ng diablo, hindi siya nagtagumpay upang makuha si Padre Pio, kaya dinaan na lamang niya sa pambubugbog nito. At malaki rin ang sinapit na pagdurusa ni Padre Pio dahil dito, ngunit sa kabila ng lahat, itinuring niya ito bilang isang biyaya. At ito ay ang kanyang pagwawagi laban sa diablo. At gaya na nasabi ko sa inyo, marami na rin akong naitampok dito sa ating programang Ang Tinig ni Padre Pio tungkol sa mga pangbubugbog na ito. Mangyaring balikan lang po ninyo ang mga episodyong ito. At iyan po ang ating istorya ngayong araw na inihatid ko sa inyo para ipakita sa inyo kung paano nagsimula ang mga pangbubugbog na ito. At kung naibigan naman po ninyo ang ating istorya, mangyaring huwag po niyong kalimutang mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na di pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito. At inaanyayahan ko rin po kayo na suportahan kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta at taga-abuloy na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang mga misa na buwanan o lingguhanan na aayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy. At sa inyong paglahok rin ay mariregaluhan namin kayo ng binasbasang larawan at medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong donasyon. At ito po ay isang bigayan lang bilang paglilinaw. At para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa angtinignipadrepio.com, angtinignipadrepio.com. Pindutin lang ang buton sa taas para marating po ninyo ang aming website. At doon makikita po ninyo ang mga detalye kung paano po ang pagbibigay ng donasyon. At ito ay sa pamamagitan ng GCash via bank transfer sa aming account sa BDO. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po sa inyo na mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa inyo at bahala na po sa inyo ang ating Panginoong Diyos upang gantihan ang kabutihang loob ninyo. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.